Guys, ng price ng uh, feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, pag-usapan natin paano nga ba tayo kikita sa negosyo ng pagbababoyan. Eto guys, ika seven days ng pag-aalaga ng baboy dito sa Babuyang Walang Amoy. So tara, himay-himayin natin yan. Paano nga ba tayo kikita ng malaki sa negosyo ng baboyan? Let's go! So eto guys, uh, katulad ng sitwasyon dito sa Babuyang Walang Amoy, nagsimula sa isang set ng anim, tapos ngayon araw na to, kahapon lang ano, nadagdagan ng apat na piraso na naman. So ibig sabihin sampo. Ang sampung piglets na aalagaan mo ng sabay-sabay is okay na. Doon mo marirealize, makikita na sa ganitong sistema pala ng pag-aalaga, batch by batch, set by set, dito natin mas makikita yung profit. Bakit ba ganon? Eh, pwede namang mag-alaga ng paisa-isa. Oo, mga katropa, pwede tayong mag-alaga ng paisa-isa, pero alalahanin nyo, <laughs> magkano lang ba yung kikitain sa isang baboy, di ba? So, eto na pag-usapan natin, paano tayo kikita at magkano yung pwede natin kitain kung ang aalagaan natin fattener na baboy. Piglets dito sa Babuyang Walang Amoy, sampung piglets, nabili yung isang batch ng three two, tapos nabili yung isang batch ng three thousand. Nabili yung isang batch ng forty-five days, nabili yung isang batch ng thirty-five days. Pero makikita natin na malaki yung difference, di ba? Merong baboy na maliit, merong baboy na malaki. Pero sa bandang huli guys, mahahabol naman natin yan sa grower stage. Tanong, paano tayo kikita sa baboyan? Magkano yung kikitain natin? At gaano ba kalaki yung pwede natin kitain? Eto guys, ang presyuhan ng baboy ay nakadepende sa lugar kung nasaan tayo. Halimbawa na lang dito sa Bicol, sa lugar namin, sa Partido area, Camarines Sur. So, ang presyuhan guys ng baboy ngayon tumatakbo between one eighty-five. Tapos ngayong week na to, biglang nag one hundred ninety. So, one hundred ninety pesos guys. Kapag ganyan yung presyuhan guys ng baboy, dapat pinalalaki natin yung mga alaga natin ng at least umabot ng hundred kilos. Imagine guys, hundred kilos kung one hundred ninety per kilo, nineteen thousand pesos, di ba? nineteen thousand pesos, malaki. Pero kaakibat nyon, may malaki ring gastos lalo na sa pakain sa baboy. <clears throat> Maaari kang gumastos ng eight thousand to nine thousand pesos plus yung puhunan mo sa baboy na three K. So, ibig sabihin na ito guys, kapag ang presyuhan guys ng baboy sa inyong lugar ay mataas, itodo na natin yung pakain sa ating mga alaga. Kasi nga guys, kapag ang presyuhan halimbawa one hundred ninety per kilo, napalaki natin yung baboy ng one hundred kilos.
Maliwanag, nineteen thousand. So sa nineteen thousand, gumastos tayo ng three five sa piglets, gumastos tayo ng eight thousand to nine thousand sa pakain sa baboy, nandyan na yung three starter, starter, grower, hanggang sa mag-finisher. So nine thousand plus three five equals twelve five. Tapos gagastos tayo ng additional one thousand kasama na yung mga electricity, water, mga bakuna, vaccine, vitamins, at kung ano-ano pa. So ibig sabihin thirteen thousand five hundred. Isarado na lang natin guys na thirteen thousand. So sa thirteen thousand, tapos nineteen thousand yung napagbentahan, ibig sabihin six thousand yung profit mo. Malinis na yon. So sa six thousand na profit, kung bawat isang buwan is ibig sabihin sa isang baboy kikita ka ng one thousand five hundred pesos. Kaya nandyan pumapasok guys yung bakit ba mahalaga na, uh, marami yung alagaan mo per batch. Kasi nga guys, kung isa lang, katulad niyan, one five per month, six thousand pesos in four months, di ba? So yun lang yung kita mo sa isang baboy. Sayang naman, di ba? So, uh, maglilinis ka rin lang naman ng kulungan, magpapakain ka rin lang naman ng baboy, edi isang set na kung kaya mo rin lang naman. Ngayon guys, kung sampung baboy yung inalagaan mo, ibig sabihin, yung six thousand pesos mo, i-multiply mo into ten, sixty thousand. Yun yung kita mo sa loob ng apat na buwan na pag-aalaga. Ibig sabihin guys, uh, fifteen thousand sa sampung baboy ang kita mo per month. So, ayos na yon, sulit na yon. At least parang, parang isang trabaho na rin yun guys, di ba? Ayan. So, kung mag-aalaga ka, mas maganda yung batch by batch. Ito naman, kapag ang presyuhan guys ng baboy is two hundred, two hundred twenty to two hundred ten, dyan ka guys, mas maganda talaga. Uh, patok na patok yung pag-aalaga mo kasi kikita ka ng malaki. So, imagine kung two hundred twenty per kilo, eh, sabihin mapalaki mo ng hundred kilos, may twenty-two K ka. Kaya, maaaring mag-range from six thousand pesos man uh, sa apat na buwan na pag-aalaga sa isang baboy, maaari pang tumaas ng eight thousand to ten thousand, depende na lang sa presyuhan. So, kaya ang kita ng magbababoy ay nakadepende sa kung magkano yung presyo ng baboy. Kaya importante na tinitingnan natin, minomonitor natin, magkano na ba yung presyuhan ng baboy ngayon kasi magbebenta ako ng baboy. Magkano kaya yung magiging presyo ng baboy after four months kasi mag-aalaga ako ng baboy. So yun yung mga tanong na dapat natin at least sagutin, i-research natin para at least pakita natin kung may chance ba tayong kumita at mag-profit ng maganda sa ating mga baboy. Ngayon guys, kung ang presyuhan ng baboy ay mababa, one thirty, one twenty, may posibilidad rin na pwede kang malugi. Kasi kapag mababa yung presyuhan guys ng baboy, eh, talagang masakit sa bulsa. Uh, maaari kang mag-negative one thousand pesos per baboy sa loob ng isang buwan o sa loob ng apat na buwan ng pag-aalaga.
Kaya masakit yun para sa mga hog raiser kung mababa ang presyohan ng baboy kasi kailangan nilang habulin. At ito pa guys, kailangan mo ring uh, i-set yung limit mo kung hanggang saan mo bababahugan yung baboy ng napakarami. Kasi kung mababa yung presyuhan, tinodo mo pa yung pagbahog sa baboy, eh maaari kang malugi kung mababa yung presyuhan. Pero kung mataas yung presyuhan ng baboy, dire-diretso ka lang, bahugan mo ng bahugan hanggang hanggang lumaki ng one hundred kilos. Kasi sigurado magpa-profit ka. Pero kung mababa yung presyuhan guys, one ten, one twenty per kilo ang live weight ng baboy, medyo tagilid yun. Lalo na namuhunan ka sa feeds, namuhunan ka sa mga uh, sa piglets. Swerte mo na lang guys kung hindi mo binili yung piglets. At least yun, talagang may meron ka ng pang-adjust ka sa uh, pagbaba at pagtaas ng presyo ng baboy. Kumbaga may allowance ka na kasi sa yun, sa yung baboyan na nanggaling yung uh, piglets, hindi mo na binili. So doon pa lang makasave ka na ng three thousand to three thousand five hundred pesos. So eto guys, halos mga naka-ilang days na rin tong baboy na to dito sa kulungan. Pero nakita nyo guys, ang gaganda. Ayun o. Etong isa guys sa kagandahan dito sa mga baboy na to, nakita nyo yung dumi, talagang buo. Pasintabi dun sa mga katropa natin. So yun guys, yung isang palatandaan ng magandang klase yung baboy kapag kukuha kayo ng mga piglets. Ayan, talagang napakaganda. So ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at umasenso. Hanggang sa muli mga katropa, kung meron kayong topic na gustong i-discuss dito sa pag-aalaga ng baboy, mag-comment lang kayo guys sa baba. At sasamahan tayo ni Luigi, yung kasama natin na nasa likod, behind the scene, behind the camera. Ayan. So hanggang sa muli mga katropa, ito si KaBuddy Moko. Maraming salamat at paalam.